Binalaan ni N C R P O Director Chief Superintendent Leonardo Espina ang mga kriminal na nagbabalak pa ring mambiktima ng mga inosenteng sibilyan. Ang banta ay ginawa ni Espina sa gitna ng misyon nitong tapusin na ang pamamayagpag ng mga snatcher, hold-upper, tutok at ipit gang, gayon din sa iba pang masasamang loob na karaniwang bumibiktima sa mga sumasakay ng jeep, F X at bus. Ayon kay Espina, wag na wag bibigyan ng pagkakataon ang kanilang mga secret marshals na sila'y makaengkwentro dahil baka sila'y may kalalagyan sa hindi tamang oras. Subalit kaakibat ng seryosong kampanya ni Espina sa mga masasamang loob, kasabay naman ito ang kanyang krusada kontra sa mga pulis na tutulog-tulog. Sinabi ng opisyal na sakaling may nangyaring hindi maganda sa isang lugar at walang aksyong ginawa ang mga pulis, tatamaan dito ang pagkasibak ng uh, Police Prison Commander na nakasasakop sa area kung saan may naganap na krimen. Sa ngayon ay nagsisimula na ang deployment ng mga pulis hanggang sa bawat barangay ng Metro Manila. Tatlong shift ang naging direktiba ni Espina upang maging round-the-clock ang presensya ng mga pulis. Samantala, para naman sa ating Panahon T V Express, live mula sa Pag-asa D O S T, nagbabalik si April Enerio. April?
Yes, Audrey, patuloy na nananalasa si Bagyong Lawin sa East Philippine Sea. Alas kwatro ng umaga, namataan ang sentro ng bagyo sa layong four hundred eighty kilometers sa silangan ng Legazpi City. Taglay nito ang lakas ng hangin na one hundred seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga abot sa two hundred ten kilometers per hour. Inaasahan ang pagkilos nito pa north-northwest sa bilis na pitong kilometro kada oras. Sa inilabas na weather bulletin ng PAGASA, ibinaba na ang lahat ng public storm warning signal, ngunit mapag-iibayo ng bagyo ang hanging habagat na patuloy na magdadala ng moderate to heavy rains dyan sa Visayas at Mindanao. Ayon kay PAGASA Weather Forecaster Alzar Aurelio, sa forecast track ng PAGASA dito kay Typhoon Lawin ay hindi naman ito magla-landfall sa bansa. At inaasahan na lalabas ng P A R ang bagyo by uh, Thursday or Friday. Narito naman ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa.
At Audrey, yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Tandaan, walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si April Enerio para sa Panahon T V Express.
Maraming salamat kasamang April Enerio. Para naman sa ating good news, higit thirty-six thousand inmates sa buong bansa ang makatatanggap ng health cards. Kasunod ito ng kasunduan ng Philippine Health Insurance Corporation at ng Bureau of Corrections. Kabilang sa mga makikinabang sa health cards ay ang mga inmates mula sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City, Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, Sablayan Prison and Penal Farm sa Sablayan Occidental, Mindoro, Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan, Leyte Regional Prison sa Abuyog, Leyte, Davao Prison and Penal Farm sa Davao del Norte at San Ramon Prison and Penal Farm sa Zamboanga City. Sa ilalim ng kasunduan, sagot ng Bucor ang premium contribution sa mga piling benepisyaryo sa nabanggit na pitong prison and penal farms at makikinabang din sa benefit package ang miyembro ng pamilya ng mga inmate na isa sa ilalim sa social health insurance. Para sa unang implementasyon ng programa, naglaan ng Bucor ng thirty-six million pesos na pondo at nakatakdang magbigay ng paunang bayad ngayong buwan para magamit na ang mga health benefits. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.